YouTube channel.
Yun, magandang gabi mga kabards. So ito naman yung grupo namin. No, merong nadagdag na tatlo. So panibago, ito pala yun si Prince Rex Vlog, no? Kung bago ka pa lang no sa kanyang channel, i-search mo na, i-subscribe mo na kanyang channel. No? So kung bago ka pa lang sa channel namin, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click yung notification bell para lagi kang updated sa videos namin. So mga kabay, mga kabards, tunghayan niyo po ang video to no, sa panibagong adventure namin sa ilog, pamana sa gabi. So yun, papunta na kami sa ilog. Uh, God bless po at ingat kayong lahat. Okay.
Yeah.
Yan mga kabards, ito na yung kabaong huli namin mga kabards ah. Dami. Yan oh. Bigat. Mga siguro mga limang kilo to. Yan oh. Yung dalag oh. Laki ng dalag. Ito. Yeah.
Dalag.
Oh. Ayan, yung mga huli namin mga kabards ah. Meron katang. Ito, katang. Ito. Ay, panulad. Ah.
Ang mga dago.
Okay, maglimpyo ta. Ah, ayan. Ito yung kabuang huli namin mga kabards. Ang dami no. Dalawang dalag to. Ito yung isa oh. Yan, oh, malaki na din.
Ama din kwan jiben gamay.
Ayan. Okay. Abangan nyo mga kabards. Inihaw na naman to na hito dito sa ilog. Ito yung uh, hito. Ihawin na naman namin to. Okay. Mga kabards ah. Inihaw na hito sa hmm, abangan nyo. Yun yan. Yun na yung luto. So, magbubudol fight kami dito mamaya.
Ako sa kuba na eh.
Ito ba? Ito mga kabards oh. Baki. Sali namin to mga kabards. Yun oh.
Kuba na ni wasan to.
Ayan mga ka-birds. Ito na yung mga tinagod. Ito yung suka, sausawan. So, meron pa doon. Ah.
Ulan para. Silo.
Kakain na kami mga ka-birds. Ang sarap nito. Oh, eating time na, eating time. Kaya na mga ka-birds.
Kita sugar.
Ay, yan na. Unang kagat, busog ka agad. Mm.
Mm.
Diba?
Okay. Mm-hmm.
Mm. Sarap.
Dip. Kapag di ba? Palaman mo pula.
Nay. <laughs> Bida.
Hindi na pandukang-dukang.
Hindi pa. So mga kabards, kakain na kami ah. So, ito na mga kabards ah. Puno talaga yung isang kaldero. Yan yung natira. Ayan, ang dami. Mga tatlong kilo mahigit na lang ito lahat. Si inihaw namin doon kanina sa ilog yung ano, iba. So ayan na mga kabards, kung bago, kung bago ka pa lang sa aking channel, no, uh, huwag mo kalimutang mag-subscribe na para lagi kang updated sa videos namin. Uh, bago mo uh, panoorin to, no, mag-iwan ka ng comment at saka like po para sa opinion niyo sa video ito. So ingat po kayong lahat. God bless.